Kuya Enzo, Kuya Enzo! Tignan mo, gusto na nila makita yung slime.
Ito, dala-dala ko na. Tara, pakita na natin. Ito ang una nating i-rate, si Alab.
Yan ba'y pinangalanan ni Lolo?
Oo, tinan mo naman, ang ganda ng kulay, napakakintab at napaka-stretchable.
Oo nga, ang ganda. Di ba umaapoy pa yan?
Oo naman, kaya nga Alab eh. Ako muna magre-rate. Ang rate ko sa kanya ay 9 over 10. Ikaw?
Ang rate ko naman ay 9 over 10.
Bakit?
Kasi ang ganda, tsaka ano, ang smooth.
O, di ba? Next, next, next.
Ano naman yung susunod?
Ito naman yung susunod natin. Ang pangalan nito ay si Snowball. Ito yung ice slime na ginawa ko. Tingnan mo.
Wow, stretchable din at napaka-fluffy.
Oo naman, dahil nilagyan ko to ng artificial snow. Kung ako magre-rate dito, i-rate ko to ng 7 out of 10. O ikaw?
Ang rate ko naman ay 8 over 10.
Bakit?
Kasi ang fluffy niya.
O, di ba? Ang ganda din. Kung kailan nandito ka, wala naman si Lolo ngayon. Sabi ko magre-rate tayo eh. Ano naman yung susunod?
Ilabas mo na yung ruby at emerald nating slime.
Oo, ito yung mga pangmalakasan nating slime. Okay, ito na. Ito na yung ruby at yung emerald nating slime. I-rate muna natin tong ruby na slime. Yan, pulang-pula at sobrang kintab. Napaka-stretchable at ang ganda ng kulay. I-rate ko to ng 9 out of 10. Ikaw?
Ako naman, 10 out of 10.
Wow, perfect! Bakit perfect?
Ang ganda kasi ng kulay tsaka ang stretchable niya.
Oh, di ba? Ngayon naman ilalaban natin tong si Emerald Slime. Ito yung color green na kumikintab, na sobrang stretchable at napakalambot. Ang rate ko dito ay 6 out of 10. Ikaw?
Ako naman, 7 out of 10.
Kaya siya naging 6 sa akin kasi hindi siya ganun kakintab. Pero ang ganda pa rin niya actually. Tanga mahihilig sa green, siguro mataas yung rate nila dito. Next, next, next.
Ano naman yung susunod?
Ang isusunod natin ay silver at gold. Wow, ang ganda oh. Unahin natin tong silver slime. Yan, pindot-pindutin muna natin. Napaka-stretchable at napakalambot din. Ang ganda! I-rate ko to ng 8 out of 10. Dahil napakaganda niya at sobrang stretchable din. Ikaw naman.
Ako naman ay 9 out of 10.
Bakit?
Para siyang metal oh. At ang ganda.
Ang ganda no? Ito naman susunod natin, yung gold slime na ginawa ko. Wow! Feeling ko maraming paborito nito. Sobrang kintab talaga, ang ganda ng pagkaka-gold nito. Tingnan mo. At napaka-stretchable, napakalambot, at napakakintab. Sa akin, ang rate ko dito ay 10 out of 10. Perfect! Ang ganda kasi. Ikaw nga.
Ako naman ay 9 out of 10. Kasi ang ganda ng kulay niya tas parang ang kintab.
So mas gusto mo yung ruby kaysa sa gold?
Para sa akin, oo.
Next, next. Ito namang susunod natin ay amethyst na slime. Ito yung ginawa ko kahapon. Color violet na sobrang kintab. Stretchable at napakalambot din. Ang rate ko dito ay 8.5 out of 10. Napakaganda din nito. Ikaw, anong rate mo dito? Ang ganda oh.
Ako naman ay 8 out of 10. Kasi ang ganda ng purple, parang si Barney.
Oo nga no, parang si Barney no, ang ganda. At tingnan mo naman yung texture ng mga lahat ng ginawa kong slime, ang gaganda talaga. Ano naman ang susunod nating i-rate? Tingnan natin, tatakpan ko muna to. Ito naman yung isa sa pinakamalaking slime na ginawa ko. Ang pangalan nito ay Giant. Ito si Giant Slime.
Wow, ang laki!
Oo, at saka sobrang bango pa nito. Tingnan mo, ang bigat. Ang rate ko dito ay 8 out of 10. Sobrang lambot, hindi siya sobrang madikit sa kamay. At may mga bubbles-bubbles pa. Ang ganda. Ikaw naman, kung i-rate mo to, anong rate mo dito?
Ang laki-laki naman ng slime na yan. Ang rate ko dyan ay 7 out of 10. Para sa akin kasi yung kulay niya parang maputla. Hindi katulad ng ibang slime, sobrang kikintab.
Tama ka nga naman dun, hindi appealing yung itsura ng giant slime na to pero maganda pag nilalaro-laro. Kaya medyo mataas pa rin yung score ko sa kanya. Ang sunod naman ay isa sa pinakamabangong slime na nagawa ko. Ito ang coffee slime. Sobrang bango talaga nito pag ini-stretch-stretch ko at nilalaro. At ang kintab oh, ang rate ko dito ay 8 out of 10. Napakakintab, stretchable, ang bango pag nilalaro, at astig talaga. Ikaw naman.
Ang rate ko sa coffee slime ay 9 out of 10. Dahil coffee lover ako at ang bango.